Hi guys! Welcome back to my channel! Ito na nga ang cute ni Alyssa at ni Jema. Bago mag-umpisa ang laro, ayan, tingnan nyo. Natatawa na lang si Ella sa, kan sa kanilang dalawa. As in, may bago ng katsikahan si Alyssa at si Jema yon. At syempre, birthday ni Jema kahapon. Siguro may binubulong si Alyssa or nag-greet siya kay ay Jema ng happy birthday. Syempre sa I G ni Alyssa, mayroon din siyang greetings kay Jema Galanza. Ito na nga ang sweet nga ni Ate Alyssa, ni Jema sa kanya. Ayan, parang magkapatid na may sikreto na pinag-uusapan at nandoon din si Ella sa gilid, natatawa na lang, nakasmile na lang sa dalawa. So, grabe talaga. Semifinals na tayo. Hanggang sa susunod, bye-bye. Always remember, wag po tayong paka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye!